<clears throat> Mga guys, si Tabak Farmer. Ito yung cobra. Muntik na akong natuklaw. Yan. Nagre-resistance. Eh, hindi ko kayang huliin. Kaya ito, wala po tayong magagawa mga idol, kundi papatayin po natin. Kasi nandito po sa ilalim ng aking ginagawang, sa ilalim ng aking bahay. Yan. Kaya pasensya na po mga guys. Yan. Philippine Cobra po. Eh, anong gagawin natin dito mga guys? Kaysa naman sa ako ang papatayin nito. Eh, nag-iisa ako rito. Kaya siguro, eh, wala po akong kasalanan nito. Dahil di ko naman alam ang maghuli. Kaya kaysa naman ako ang papatayin niya. Kaya ito mga guys, papatayin ko na lang to. Ayan oh. Kakatakot mga guys. Yan, napakahaba. Naglilinis kasi ako dito mga guys. Eh, nandun pala siya sa ilalim nito. Aking trapal. Kaya ito. Eh, sana wala akong kasalanan dito. Kaysa naman sa ako ang mapapatay. Muntik na nga akong nakagat. Ayan, sa mukha.
Hindi ko alam kung mayroon pa itong kasama. Kaya siyempre ayaw ko naman na marumi ang ating bakuran. Kaya ito, naglilinis tayo. Kaya napakahirap yung ganitong sitwasyon sa mga ganitong madadamong paligid ng ating bahay. Kaya hiningi ko po yung pasensya ninyo kasi talagang papatayin ko po ito. Nandito siya sa ilalim ng aking view deck. Yan, aking bahay. Eh, siyempre gusto ko naman na malinis ito. Tinanggal ko yung mga bote. Ayan, mga sako. Eh, nariyan pala siya. Yan, mabuti na lang mga guys, hindi ako natuklaw sa mukha. Yan. Kaya pasensya na mga idol. At papatayin ko na ito. Si Tabak Farmer po ito. Bye bye.